Bago ako sumuko, lahat naman ginawa ko para sa'yo. Simula pa ng una, lahat naman ginagawa mo para sa kanya. Lahat ng mga bagay na magpapasaya sa kanya, tanan nga mga butang para lang ma-enjoy siya, tanan nga mga butang para ma-feel niya nga special ka or nga, nga special siya, tanan imo yung ginabuhat para niya. Pero minsan may mga bagay talaga na nagpupush sa atin na sumuko na. It's not because hindi na natin sila mahal, but because nakakapagod na rin. Because most of the time, tayo na lang parati yung nagbibigay. Tayo na lang parati yung nagpapasaya. Tayo na lang parati yung parang nagmamahal, kumbaga. Kana bitaw feeling nga wala na nato na feel sa iyaha kung unsa ng love. Kana makaingon pud ka nga dili na siya pareha sa una. Because the moment na siguro nakuha na niya yung mga gusto niya mula sa'yo, parang nag-iba na. Munang usahay makaingon ta na bago ako sumuko, ginawa ko naman ang lahat para sa'yo. Munang makaingon pud ka nga wala po'y pagmahay tungod kay tanan-tanan imo manggihimo. Lahat ng mga bagay na kahit na minsan makakalimutan na natin yung sarili natin ay talagang ginagawa natin para sa kanya. Para maging masaya lang siya, para iyang ma-feel nga gilove pod siya, bahala og. At some point, hindi na natin nararamdaman yung pagmamahal niya. Yan yung nakakalungkot, no? Especially for those people nga naa bitaw sa usa ka relationship nga taod-taod na gyud, pila na gyud ka years together. Nga kanang bitawng naanad na gyud ka nga naa siya, mopaingon sa uban nga magkadugay lagi daw, mura na mog mag-igsuon duha. Pero habang tumatagal, doon mo na nafe-feel na murag there's already something wrong because hindi na siya kagaya nung dati. You tried to talk with that person, nakig-communicate ka sa iyaha, gusto kayo nimong mahibal-an kung ano yung nararamdaman niya, hanggang siguro sa dumating yung point na napapagod ka na rin. Because sometimes, yung partner natin yung nagiging pahinga natin, pero minsan pati sa kanila napapagod na rin tayo. It's very hard for us to pretend like there's nothing wrong or walang nangyayari na hindi maganda. Kahit na alam naman natin deep inside na nanagay something. We're still fighting for it because we believe nga pwede pa, na pwede pang ipaglaban yung relasyong yun. But sometimes, we really need to end it. Bakit? Because hindi na nagiging healthy. At habang tumatagal, ikaw at ikaw na lang parati. Ikaw lang yung gumagawa ng lahat. Munang, It's better nga siguro pala- palayain nyo na lang yung isa't isa. Kagaya nga ng sabi ko, na bago ka naman sumuko, lahat-lahat naman ginawa mo. Na minsan kahit na masakit man yung magiging desisyon mo, pero ma-realize ra gihapon nimo, imo ang ma-feel nga lami diay ang feeling nga bahala tuod og na-let go ka sa taong imong gihigugma. Pero kung dili na gani kaniya love, kung wala na nimo na feel ang iyahang dako kay nga gugma para sa imuha, I think that's the time already nga you need to let go of that person. Ito po ang Emotions Going Wild. Kasama pa rin ang inyong Hugot Babe, Sugar Dolly, dito sa nangungunang himpilan sa lungsod ng Iligan, Wild F M one oh three point one.